Sa kabila ng bilyon-bilyong pisong pinsala sa agrikultura na dulot ng super bagyong Yolanda, sapat daw ang supply ng bigas sa ating bansa, ayon sa Department of Agriculture. Gayunman, pinaghahandaan na raw ang posibleng epekto ng dalawa pang inaasahang bagyo bago pa matapos ang taon. Kaya naman ang National Food Authority Council planong mag-import ng five hundred thousand metric tons ng bigas. May report si Ruth Cabal.
Nasa may sampung bilyong piso ang pinsala sa agrikultura ng Super Typhoon Yolanda. walong bilyong piso ang halaga ng mga nasirang pananim, pinakamalaki sa mga palayan sa Region eight. dalawang bilyong piso naman ang pinsala sa mga irigasyon, harvesting facility at mga fish pond. Bago nito, napinsala na rin ng bagyong Santi noong Oktubre ang mga pananim sa Central Luzon.
Nang tamaan na po tayo ng Yola, na itong Yolanda, may mas malak, may malaki na naman pong volume na tinamaan din sa atin kasi uh, dapat po mag-harvest pa rin tayo up to December. Eh di practical naman po tayo na uh, nag-review po uli ang inutusan po natin ng Interagency Committee to review at nakita po nila na halos may kakulangan na po. Plus, ngunit ang kakulangan po at hindi at this point in time.
Patuloy ring nagsusupply ang National Food Authority o N F A ng bigas para sa relief operations ng gobyerno. Una pa nung krisis sa Zamboanga, lindol sa Bohol at Cebu, at ngayon sa mga nasalanta ng bagyo sa Region eight. Mahigit limang daang libong sako na raw ng bigas ang nagamit sa mga food packs na pinamigay ng gobyerno. Sa warehouse pa lang na ito ng N F A sa Quezon City, isang daang libong sakong bigas daw ang pinadala sa D S W D. Pero ngayong araw, napuna na agad ang stocks ng bigas galing Cabanatuan. Pero sa kabila niyan, sapat pa rin daw ang supply ng bigas para sa bansa. Ang gustong paghandaan ng D A, ang posibleng pagdating pa ng dalawa hanggang tatlong bagyo bago matapos ang taon. Kaya ang N F A Council inaprubahan na ang pag-i-import ng five hundred thousand metric tons ng bigas mula sa Vietnam o Thailand, depende kung sinong mananalo sa bidding.
Bibid na po tayo for import, more or less, eh, uh, ang im-, pa, kailangan pong maipasok ng before the year end in mga more or less, uh, more or less po three hundred thousand metric tons.
Three hundred thousand metric tons.
And then yung two hundred thousand metric tons po ay early next year.
Paglilinaw ng N F A, ang i-import na bigas ay precautionary stock lamang sakaling ngang makaapekto pa ang mga paparating na bagyo sa mga palayan. Meron pa rin naman daw buffer stock ang N F A na tatagal ng hanggang labing limang araw. Bukod pa raw yan sa stock ng mga pribadong rice traders. Ruth Cabal, G M A News.